Troubleshoot ng inuubong motorsiklo at ang suspect dito, kusang nag-o-on ang kanyang T C S. Sabi nga ni Romeo,
Listen, look and listen and learn.
Yeah. Uh-huh. Wow, wow, eh. Gulitin, gulitin.
tanaw nga dito sa ating posisyon na nag-wiggle-wiggle ang disc ng kanyang speedometer sensor. Pakita ko sa inyo, zoom natin ng bahagya, tutok natin ng ganto. Kita naman, ayan, nag-wiggle-wiggle na nga ang kanyang disc ng kanyang sensor. Try natin itong ituwid, baka sakali lang ma-recover pa. Dali-dali niyang kinalas ang front tire at medyo siya ay kinakabahan dahil baka daw umuga at mabuwal. Sabi ko nga, itulak mo para magkaroon ka ng bagong motorsiklo after mong matumba iyang naka-center stand na iyan. Ba't daw kasi dapat pang iangat ang uso at ang sabi ko, kapag pinatong mo kasi, minsan nangyayari nag-auto-eject yung mga clip, nauubos yung mga clip na yan sa mga gilid-gilid. Malabo yung mabuwal dahil may lagayan niya ng tali, nakadesign niya para sa tali at pwede rin naman doon sa mismong logo ng D C. May nag-donate nga ng sensor disc para sa kanya speedometer. Dahil nga ito ay pinagpalitan na kaya ibibigay na lang sa kanya. Pakita ko sa inyo yung luma na pilit nating i-recover sana subalit may nagbigay. Kaya thumbs up sa nagbigay. Isinalya na nga ni Romeo ang front wheel. Gusto niyang wag ko siyang tulungan para daw solo niya ang magandang bigayan. <laughs> Sabi ko nga sa kanya, paano kung maulit-ulit yan na parang inuubo ang kanyang motorsiklo? Ang tugon niya, wag naman, dahil pag inubo ulit to, ikaw na ang gagawa nito. Road test mo na, Repa, at kapag naulit-ulit ang issue na iyan, balik mo lang dito at ako na ang gagawa ng iyong motorsiklo. Kaya nga tinanong ko ang may kanya dyan kung alright ba tayo dyan? Alright. After nga magawa ng kanyang motorsiklo, para ng alimango ito manakbo.